Tiniyak ng mga eksperto mula sa Seed Technology Unit ng Genetic Resources Division na walang off-types o halo-halong variety ng pananim sa seed production area sa bayang ito bilang bahagi ng kanilang masusing inspeksyon upang mapanatili ang mataas na kalidad ng mga binhi sa Santo Domingo, Nueva Ecija. Bahagi ng isinagawang pagsusuri ang pagtukoy sa mga posibleng suliranin sa produksyon ng binhi. Kabilang sa mga naitala ng team ang presensya ng sakit sa halaman gaya ng blast at bacterial leaf blight, pinsalang dulot ng mga peste tulad ng daga at pagdami ng mga damong maaaring makaapekto sa paglago ng pananim. Hindi rin pinalampas ng team ang pakikipag-ugnayan sa mga manggagawang bukid upang alamin ang kanilang mga kinakaharap na hamon. Ilan sa mga isyong lumitaw ay ang kakulangan sa patubig sa ilang bahagi ng taniman, limitadong gamit sa makabagong teknolohiya sa pagtatanim at ang pabago-bagong kondisyon ng panahon na may epekto sa ani. Ayon sa pangkat ng Seed Technology Unit, ang ganitong maagang hakbang ay mahalaga upang maagapan ang mga problema at masiguro na ang mga binhi ay dekalidad, malusog at angkop para sa susunod na taniman. Layunin ng kanilang pagsusuri na mapanatili ang mataas na antas ng produksyon hindi lamang sa Santo Domingo kundi sa buong rehiyon kung saan inaasahang gagamitin ang mga nasabing binhi. Ang ganitong inisyatibo ay bahagi ng mas malawak na programa ng Genetic Resources Division sa pagpapaunlad ng agrikultura sa bansa sa tulong ng siyensya at teknolohiya. Isinusulong ngayon ng Grab Philippines, katuwang ang pamahalaang lungsod ng Cabanatuan, ang pagpapatupad ng programang Grab Tricycle bilang bahagi ng mas malawak na inisyatiba upang paunlarin ang pampublikong transportasyon sa lungsod. Sa ilalim ng programang ito, gagamit ng digital platform ang mga tricycle driver upang tumanggap ng pasahero sa pamamagitan ng Grab app, isang sistema na matagal nang ginagamit sa malalaking siyudad para sa mas mabilis, ligtas at maayos na biyahe. Layunin nitong magpatupad ng organisado, teknolohikal at uh, transparent na sistema ng pamamasada kung saan makikinabang hindi lamang ang mga mananakay kundi pati ang mga driver na matagal nang umaasa sa pamamasada bilang pangunahing hanap buhay. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang proyektong ito ay bahagi ng kanilang matagal ng layunin na iangat ang antas ng serbisyo publiko at tiyakin ang mas ligtas at episyenteng transportasyon para sa mga Cabanatueño.
Sa ilalim ng panukalang sistema, magkakaroon ng malinaw na fare matrix, real-time tracking ng biyahe at feedback mechanism para sa mga pasahero at driver, mga katangian ng modernong transportasyong pang-urban. Sa kasalukuyan, isinasagawa na ang pakipag-ugnayan ng Grab Philippines sa mga Tricycle Operators and Drivers Associations o TODA sa lungsod upang ipaliwanag ang proseso, benepisyo at kahalagahan ng sistemang ito. Kasabay nito ang pagbuo ng mga patakaran at alituntunin para sa maayos na pagpapatupad, kabilang ang mga requirements para sa mga driver tulad ng pagkakaroon ng lisensya, rehistradong tricycle at ang pagsasailalim sa training ukol sa paggamit ng app at tamang pakikitungo sa pasahero. Inaasahan na higit sa limang libong tricycle drivers sa Cabanatuan ang maaaring makinabang sa programang ito sa mga susunod na buwan. Lalo't itinuturing ang lungsod bilang isa sa may pinakamaraming bilang ng tricycle sa buong bansa. Sa tulong ng Grab platform, mabibigyan sila ng karagdagang kita, mas ligtas na operasyon at mas maayos na pamamahala ng oras. Ang Grab Tricycle ay inaasahang magiging pilot program hindi lamang sa Cabanatuan kundi sa buong gitnang Luzon. At kung magiging matagumpay, maaaring ipatupad din sa iba pang mga lungsod at bayan. Bilang bahagi ng pinaigting na kampanya laban sa substandard na produkto, winasak kamakailan ng Department of Trade and Industry o D T I Nueva Ecija ang mga hindi sertipikadong low-carbon steel wires na nasabat sa kanilang isinagawang monitoring at enforcement operation. Ang naturang mga kable ay sakop ng Mandatory Product Certification ng D T I na nangangahulugang hindi ito maaaring ibenta o gamitin kung walang kaukulang sertipikasyon na nagpapatunay ng kalidad at kaligtasan. Ayon sa D T I, ang ganitong mga hakbang ay mahalaga upang maprotektahan ang publiko laban sa mga produktong maaaring magdulot ng panganib, lalo na sa mga istrukturang gumagamit ng mga materyales sa konstruksyon. Ang pagsira sa mga nasabat na produkto ay patunay ng dedikasyon ng ahensya sa pagpapatupad ng Consumer Act of the Philippines at Product Standards Law, kung saan layunin nitong tiyakin na ang lahat ng produktong nasa merkado ay sumusunod sa itinakdang pamantayan. Regular na isinasagawa ng D T I ang mga ganitong enforcement activities, kabilang ang inspeksyon sa mga tindahan, pagbibigay ng Notice of uh, Violation o N O V sa mga lalabag at uh, kumpiskasyon ng mga produktong walang kaukulang sertipikasyon.
Nananawagan ang D T I sa mga mamimili na maging mapanuri at tiyaking tanging certified at standard compliant na produkto lamang ang kanilang binibili upang makaiwas sa aksidente, pinsala at posibleng pagkalugi sa panahon ng sakuna. Bilang bahagi ng kanilang mas pinaigting na kampanya, nagsasagawa rin ang D T I ng malawakang information and awareness drives sa buong lalawigan upang ipaalam sa publiko at sa mga negosyante ang kahalagahan ng pagbebenta at pagbili ng ligtas at dekalidad na produkto.